Hello, hello mga ka-friendship ko dyan. For today's video, pag-usapan natin yung tungkol sa AFAM. Oh, gusto nyo yan. Sa mga single ladies dyan, gustong makahanap ng forever na AFAM, makinig kayo. Oh. <laughs> Hindi. Unang-una, huwag kayong magmadali. Di ba kung para sa'yo, para sa inyo talaga yun. So, kung kayo nasa Pilipinas pa at yung AFAM nyo ay nandito sa US, hanapin nyo yung criminal records ng iyong mapapangasawa or magiging boyfriend, o di ba? So, criminal records, why? Kasi gusto nyo makasiguro, lalong-lalo na pag pupunta kayo dito na may anak kayo, babae o lalaki man yan. So, hahanapin nyo yung baka naman, ano yun, child offender, yung, alam nyo, nilista ko ha, para hindi ko makalimutan. Alam nyo naman, maulyanin ang lola nyo eh. So, yung mga sex offender, alam nyo ba, pwede nyo silang makita, you know? Pwede kayo magpunta sa, ano ba yun, sex offenders list or sa registry. Makikita nyo siya sa, ano, website. Sa website. Tapos, yung state police website pala. Nagbabasa na nga, mali pa eh. Ano ba yan? <laughs> Sa totoo lang, dapat nyong i-check yan. Kasi ayaw natin na, magiging one of the, ano bang pangalan nun? Reason na, ay mali. I-cut yun, cut, cut, cut. But anyway, yeah. Particularly talaga yung criminal records nila. Uunahin mo yung hanapin. So, pangalawa, address and location. Bakit address and location? Kasi, halimbawa, pupunta kayo, I mean, karamihan sa atin, magpupunta naman talaga dito sa US for a better life. Kung sa kaya na sinasabi nila for a greener pasture, tama ba yung sinabi ko? Eh di, hanapin mo yung location nila. Bakit? Kikilalanin, I mean, alamin mo kung nasa city ba siya nakatira or nasa countryside ba. Kasi kung sa countryside, walang, halimbawa in transportation na lang. So, kailangan mong matutong mag-drive para makapag-work ka somewhere kung nasa country siya nakatira, yung magiging mapapangasawa mo. Tapos, at saka naman, halimbawa sa city din. Okay, kung nasa city din naman siya nakatira, minsan kasi, I mean, karamihan sa states dito, walang public transportation. I mean, kung meron man, bihira. You know? Depende sa location. Yun bang ganun? Kaya ko nasabing, bihira kasi sa Germany kasi, hindi mo kailangan ng car. Kasi anywhere you wanna go, merong public transportation. Merong bus, merong train na pwede ka namang mag-buy ng ticket for the whole month. Kahit ilang beses mo pa yung gamitin para sa train or para sa bus, you're good to go. Makakapag-work ka. Pero dito sa US, depende nga sa location, sa state, ganun. Alamin mo kung meron bang public transportation. Eh kung talagang wala naman, di ang gagawin mo din ay mag-aral ka ng mag-drive sa Pilipinas pa para pagdating mo dito, ayun, makakapag-drive ka na at makapag-work ka na. So, susunod, ano pa ba? Ayun na nga, yung mga location-location na yan. Halimbawa na lang, yung sanay kayo sa city life, yung mga BGC, mga Greenbelt, mga Rockwell dyan. Eh, pagdating nyo dito, countryside pala kayo. So, hindi kayo makapag-adjust kaagad. Baka yun pa yung magiging dahilan ng pag-aaway nyo. O, di ba yung mga ganun? Maliit na bagay, pero naku, pag hindi nagkakaintindihan, magiging malaking bagay yan. So, ano pa bang dapat ka... Ay, iba din. Halimbawa, yung pagiging generous ng partner mo. Bakit ko ba binanggit ang generous or generosity or understanding? Kasi dapat mo din alamin, no, not alamin, but then, dapat mong i-open up ito sa magiging o future husband mo, oy, na halimbawa, sabihin mo sa kanya na pagdating mo dito sa US, gusto mo magtrabaho kasi may susuportahan ka sa Pilipinas. Mostly naman sa atin ganun, di ba? Di na natin to iyon maipagkaila. Eh, kung mayaman naman yung mapapangasawa mo, eh di hindi mo na kailangang intindihin niya ang pagiging generosity niya. Eh kung marami siyang pera. Pero marami, alam niyo ba, it's only a little bit of, konting percentage lang ng mga Americans na single ay mayaman. Yan po ang katotohanan. Kaya huwag kayo masyadong umasa na, oh, porket, naku, napakayaman ng balat nito, puting-puti, talagang mayaman ito. No, no, no. Watch out. Kaya, ayan, kailangan nyo yung malaman. Oh, tsaka ano din, kung sabihin mo rin sa kanya na pagdating mo dito, kung hindi kanya papagtrabahuin, dapat suportahan kanya. Kasi yun na nga, meron kang gagastusan sa Pilipinas. Siguro medyo magulo yung mga explanation ko dito, pero hayaan nyo na lang. <laughs> Kung ano na yung pumapasok sa utak ko, yun lang yung sinasabi ko sa inyo, ha, mga ka-friendship ko dyan. So, ano pa ba? Yun na nga, don't rush. Yun ang pinaka-main doon. Don't rush. Kung bakit, marami naman ang mga puti, marami yung mga afam-afam dyan, you know? Ay, nako po. Kilalanin nyo muna. Hindi ko man na-experience ang mga ganyan kasi yung asawa ko ay na-meet ko sa talaga siya in person. Nakilala ko muna siya for 2002, 3, 4, 5, 6. I think nakilala ko muna siya ng 3 years. Don't get me wrong. 3 or 4 years before siya nagiging, before nagiging kami. 5 years bago nagiging kami. O, diba? So, talagang kilala ko na siya bago naging kami. Kasi alam nyo, hindi ko kasi inaasahan na makakapangasawa ako ng puti eh. Hindi ko yun pinangarap at hindi ko siya pinangarap kaya hindi ko inaasahan na magkakaasawa na ako ng puti. But anyway, sa sitwasyon ko naman, nagpapasalamat ako na kahit hindi mayaman ang aking napapangasawa, I am taking care of pati ang family ko sa Philippines. O, diba? Yun ang pinagpapasalamat ko talaga kay Lord. Na kahit ganun pa man, eh, ayun, minahal niya ako ng todong-todo. Ay, naku po, malapit nang maglobat ang ating camera. So, paano mga ka-friendship ko dyan? Kung may hindi kayo naintindihan o naguguluhan kayo sa mga sinasabi ko, just comment down below na lang po.
Diba? Para masagot ko yan. Kasi marami akong nilista dito. Palagay ko, hindi ko yata nasabi lahat o nagka-mix-match, mix-match na yung mga sinasabi ko. Basta, number one talaga na, i-check nyo muna yung criminal records. Child offender, baka yung nasa listahan siya ng mga child offender, wag naman sana. Kasi marami yan dito. Nako, ingat-ingat din tayo pag may time, ano? Kasi may mga sex offender dyan, ganyan. Depende sa mga state, basta sa ibang state, makikita nyo yung record nila sa state police website. You know? Ganun. Basta, <laughs> basta, char char. Good luck na lang sa inyo, ha? Good luck na lang sa inyo. Sa mga naghanap ng AFAM niya dyan, ipagdasal nyo yan kay Lord. Ipagdasal nyo yun, you know. Na sana naman yung mga darating sa buhay nyo, oh, yung magiging forever nyo ay mabait, mapagmahal, God-fearing. Maganda yun. So, paano? Alam nyo ba, naiinitan ako ng sobra-sobra dito. Kasi sinara ko yung windows ko para hindi maingay yung hangin, you know? Zoom, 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 ganun, ganun. At saka hindi ko rin tinurn on yung AC para naman maliwanag yung pag-uusap natin. So, ano sa palagay niyo mga ka-friendship ko dyan? Meron kaya kayo natutunan for today's video? Kung may natutunan kayo, kung may mga questions kayo or kung may mga request kayo, just comment down below lang talaga. Ano? So, please comment, like, and subscribe. Tsaka share din. No, share naman kayo dyan para naman happy-happy ang lahat. <laughs> Love you all. Ciao, Bella!